Noong 15th century, nasaksihan ng daigdig ang pagsilang ng isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan. Ang teritoryo ng imperyong ito ay sumasakop mula sa Europa, Afrika, Amerika at Asia kung saan kanilang hinubog ang daigdig ayon sa kanilang kagustuhan. Ito ang Spanish Empire. Sa kanilang kalakasan, ang imperyong ito ang kumontrol sa malaking porsyento ng lupain at ng mga mamamayan ng daigdig kung saan mag-iiwan sila ng hindi mabuburang marka sa mga ito. Para sa mga nasakop nila kagaya ng mga Filipino, ang mga Espanyol ay dihamak na mga kontrabida lamang. Pero sa episode nating ito, ating palalalimin ang ating pagkakakilala sa Spanish Empire at susubuking tingnan sila sa pandaigdigang perspektibo. Ang istorya ng Spanish Empire ay nagsimula noong 15th century. Ang bansang Spain ay matatagpuan sa Iberian Peninsula. Sa panahong ito, ang Iberian Peninsula ay nasa kontrol ng maraming maliliit na Kristiyanong kaharian kagaya ng Aragon, Castilla at Navarre, at ng Muslim Emirate ng Granada. Sa puntong ito ng kasaysayan, isang mahaba at madugong digmaan ang nagaganap sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano sa Iberian Peninsula. Ito ang Reconquista. Noong 8th century AD, nasakop ng mga Muslim ang Iberian Peninsula mula sa Northern Africa. Sa mga sumunod na siglo, ang mga Kristiyano ay nagsagawa ng mahabang kampanya para mapaalis ang mga mananakop na Muslim at mabawi ang Iberian Peninsula sa mga ito. Noong 1469, nagpakasal ang mga lider ng dalawang pinakamalakas na Christian kingdom ng Iberian Peninsula. Ito sina Ferdinand of Aragon at Isabella of Castile. Dahil sa pagpapakasal na ito, nasolido ang alyansa ng mga Kristiyanong kaharian sa Iberian Peninsula. Sa pagkakataong ito, masasabi natin na naitatag na ang bansang Spain na alam natin sa kasalukuyan. Gamit ang kanilang pinagsamang puwersa, kanilang dinurog ang Emirate of Granada at pinabagsak ito noong 1492. Sa pagbagsak ng huling Muslim Emirate ng Western Europe, sa wakas ay nagtapos na din ang 800 taong Reconquista. Kasabay ng mga kaganapang ito, isang mapangahas na explorer ang bumisita sa Spanish court. Ito si Christopher Columbus. Inihain ng explorer na ito ang isang kakaibang plano, ang marating ang Asya sa pamamagitan ng pagbiyahe pakanluran sa Atlantic Ocean. Dahil sa kanilang pagwawagi sa digmaan, ginanahan ang mga Spanish monarchs na pondohan ang paglalayag na ito ni Columbus para mas mapalawak pa ang kanilang impluwensya at yaman. Sa isang kagilagilalas na twist sa kasaysayan, ang paglalayag ni Columbus ay hindi nakarating sa Asya, ngunit nagkaroon ito ng mas malaking epekto sa daigdig. Ito ang kanyang pagkakadiskubre sa dalawang kontinente sa kanluran. Ito ang Amerikas o mas kilala noon na New World.
Ang kanyang kabiguan ay siya namang nagbukas ng oportunidad sa Spain na galugarin, sakupin at kinalaunan pakinabangan ang bagong lupain na ito. Nagpadala ang Spain ng mga matatapang na mananakop sa New World na tinawag na mga konkistadores. Unang kinamkam ng mga Espanyol sa pamumuno ni Columbus ang mga isla sa Caribbean na kinabibilangan ng kasalukuyang Cuba, Haiti, Dominican Republic at Puerto Rico. Mula sa mga islang ito, naghanda ang mga Espanyol para sa mas malawakang pagsakop sa buong Amerika. Noong 1519, dumaong ang isang maalamat na konkistador sa lupain ng mga Aztec sa kasalukuyang Mexico. Siya si Hernan Cortes. Gamit lamang ang 500 mga sundalo, 100 mga marino at 16 na kabayo, nagsagawa siya ng isa sa pinakamatagumpay na kampanya ng pananakop sa kasaysayan. Gamit ang mabisang pamumulitika, nagawang makuha ng mga Espanyol ang loob ng mga kaaway ng malupit na Aztec Empire. Sa pamamagitan naman ng kanilang mga makabagong armas, winasak ng mga mananakop na ito ang mga puwersang kanilang makaharap sa labanan. Ngunit ang pinakamakapangyarihang sandata na dala ng mga Espanyol ay ang sakit sa kanilang katawan. Lumaganap ang smallpox sa lupain ng mga Aztec na nagresulta sa milyon-milyong kamatayan. Dahil dito, madali nilang nadurog ang mga Aztec sa Battle of Tenochtitlan. Sa dating kapitolyo ng mga Aztec, kanilang itinatag ang Mexico City. Sa loob lamang ng halos 3 taon, dinurog ng ilang daang mga Espanyol at kanilang mga kaalyado ang Aztec Empire. Makalipas nilang mapabagsak ang Aztec, sunod nilang tinarget ang pinakamakapangyarihang American Empire ng panahong ito. Ito ang Incan Empire. Ang Inca ang may kontrol sa halos buong western side ng South America at nakilala dahil sa matindi nitong kayamanan. Noong 1533, dumaong ang puwersa na pinamumunuan ni Francisco Pizarro na binubuo ng 168 na mga sundalo, 68 cavalry at ilang mga kanyon sa kasalukuyang Peru. Kagaya ng naunang si Cortes, ang mga Espanyol ay labis na nakalalamang pagdating sa armas at sopistikadong pamumulitika. Nakipagtagpo ang Incan Emperor na si Atahualpa sa mga Espanyol nang walang dalang hukbo maliban sa libo-libo niyang mga alalay. Ito ay dahil sa kanyang paniniwala na hindi gagawa ng kalokohan ang napakakonting mga Espanyol. Isa itong napakalaking kamalian. Gamit ang kanilang mga kanyon, makabagong armas at taktika, inambush ng mga Espanyol ang emperador. Libo-libo sa kanyang mga tagasunod ang agarang napaslang, samantala si Atahualpa naman ay nabihag.
Kapalit ng kanyang kalayaan, nagbayad ang Incan Empire ng 24 na toneladang ginto at pilak. Gayunpaman, imbis na pakawalan, pinatay ng mga Espanyol ang emperador. Dahil sa kawalan ng lider, mabilis na bumagsak ang paglaban ng mga Incan kung saan pagsapit ng 1535, ganap ng dinurog ng mga mananakop ang kanilang imperyo. Itinatag ng mga Espanyol ang syudad ng Lima bilang simbolo ng kanilang dominasyon sa Inca. Dahil sa pagbagsak ng dalawang dakilang sibilisasyon ng Amerika, malaya na ang mga Espanyol na sakupin ang halos buong kontinente. Mula sa kanilang mga base militar sa Caribbean, sunod na pinabagsak ng mga Espanyol ang mas maliliit na katutubong pamayanan ng Central America. Dito nila natuklasan ang mayayamang minahan ng pilak ng Bolivia na nagresulta sa pagkaalipin ng mga naninirahan dito para makuha ang mga inaasam nilang kayamanan. Ang kasalukuyang teritoryo naman ng USA ay minsan ding naging bahagi ng Spanish Empire. Napasakamay ng mga Espanyol ang Arizona, California, Florida, Georgia, Louisiana, Mississippi, New Mexico, Texas at ang Carolinas. Sila din ang pinakaunang mga Europeo na nagtatag ng pamayanan sa Hilagang Amerika. Sa kanilang pagkakasakop sa halos buong Amerika, kinilala ang Spanish Empire bilang ang pinakamakapangyarihang imperyo sa daigdig. Mula sa Amerika, handa na ang mga Espanyol na tawirin ang Pacific Ocean patungong Asia para lalo pang palawakin ang kanilang imperyo. Noong 1521, narating ng explorer na si Ferdinand Magellan ang isang grupo ng mga isla sa ibabaw ng Ecuador. Tinawag niya ang mga islang ito bilang Islas de San Lazaro dahil ang petsa ng kanyang pagdating dito ay nataon sa fiesta ni San Lazaro. Bigo si Magellan na masakop ang grupo ng mga islang ito. Ito'y dahil noong April 27, 1521, napasabak si Magellan at ang kanyang mga kasamahan sa isla ng Mactan. Dito, siya ay napatay ng mga tauhan ng katutubong chieftain na nagngangalang Lapu-Lapu. Kinalaunan, ang grupo ng islang natagpuan ni Magellan ay kikilalaning Pilipinas. Ang tunay na pananakop ng Pilipinas ay magaganap 44 years makalipas ang pagdating ni Magellan. Noong 1565, dumaong ang konkistador na si Miguel Lopez de Legazpi. Sa kanyang ekspedisyon, siya ay nagsagawa ng mahusay na divide and conquer strategy kung saan pumasok siya sa mga estratehikong alyansa para paglaban-labanin ang mga paksyon sa Pilipinas. Pagsapit ng 1571, ganap nang naitatag ni Miguel Lopez de Legazpi ang pamahalaang kolonyal sa Pilipinas kung saan siya ang tinanyag bilang pinakauna nitong gobernador general.
Sa puntong ito ng kasaysayan, ang Spanish Empire ay masasabi ng isang global superpower na may teritoryo sa halos lahat ng panig ng daigdig. Nakalululang dami ng yaman ang dumaloy mula sa mga lupaing kanilang nasakop pabalik sa kanilang bansa. Libo-libong tonelada ng ginto at pilak ang nakuha ng Spanish Empire sa mga minahan ng Central America. Karamihan sa mga yamang ito ang ipinadala pabalik sa Europa. Sa sobrang dami ng mga kayamanang ito, napilitan ng mga Espanyol na magpagawa ng mga espesyal na barko para magdala ng mga ito. Tinawag ang mga barkong ito bilang mga treasure fleet. Milyon-milyong bariyang pilak at ginto ang laman ng bawat barko na ito na tumatawid ng Atlantic Ocean pabalik ng Europa. Karamihan sa mga gintong ito ang napupunta sa kaban ng Spanish Empire. Samantala, ang iba naman ay ginagamit sa pagbili ng mga produktong Europeo na siya namang pinadadala pabalik sa Amerika. Dahil sa matinding yaman na dala ng mga treasure ship na ito, tinarget ito ng mga tulisan ng dagat. Ito ang mga pirata. Ito ang kadahilanan kung bakit sa mga pelikulang tungkol sa mga pirata, laging may gold at silver coin na ninanakaw ang mga tulisan na ito. Sa kabilang banda naman sa Pacific Ocean, ilang bahagi ng mga ginto at pilak ang isinasakay sa mga Spanish galleon patungo ng Maynila sa Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, gagamitin ang mga yaman na ito para ipambili ng mga produkto sa Asia, partikular na sa China. Makalipas na punuin ng mga galyon ng mga produktong Asyano, muli itong babiyahe pabalik naman sa Acapulco, Mexico para ibenta ang mga produktong ito sa Amerika at maging sa Europa. Ang kalakalang ito ay tinawag na The Manila Acapulco Galleon Trade. Ang economic system na ito ng Espanya ang nagsanhi upang makontrol nila ang halos buong economic activity sa daigdig ng panahong ito. Dahil sa tindi ng yaman ng mga Espanyol, ang isang barya nila ay katumbas ng 8 o 8 barya ng ibang bansa. Kaya naman, tinawag itong peso 8 o nangangahulugang pieces of 8 at kinalaunan ay tinawag na peso. Sa kasalukuyan, ang mga bansang nasakop ng mga Espanyol ay gumagamit pa din ng currency na peso, kagaya na lamang ng Mexican peso, Philippine peso at Dominican peso. Paano nga ba napanatili ng mga Espanyol ang kanilang napakalawak at napakalakas na teritoryo? Ang sagot ay nasa kanilang makapangyarihang sandatahang lakas. Ang pundasyon ng lakas ng Spanish Empire ay ang kanilang Navy. Sa pamamagitan ng malakas na Navy, nagawang lumusob at protektahan ng mga Espanyol ang kanilang mga kolonya sa iba't ibang bahagi ng daigdig.
Noong 16th hanggang 17th century, ang pangunahing barkong pandigma ng mga Espanyol ay ang galyon. Ang galyon ay isang multi-deck na barko na armado ng hindi bababa sa 60 na mga kanyon. Bagamat hindi masyadong mabilis na naglalayag lamang ng 12 km per hour, ang tunay na lakas ng galyon ay nasa carrying capacity nito. Malaki ang cargo space ng galyon kaya naman, kaya nitong magdala ng maraming sundalo mula 200 hanggang 400 kung kinakailangan. Gamit ang mga barkong ito, kayang-kaya ng Spanish Empire na magpadala ng maraming sundalo sa isang ekspedisyon lamang. Para naman sa mga pangkalakalang galyon, kaya nitong magdala ng napakaraming kargamento kagaya ng pampalasa, seda, tabako at kung ano-ano pa, at meron pa din itong espasyo para sa karagdagang mga sundalo at kanyon. Masasabi natin na ang galyon ay ang perpektong kombinasyon ng isang warship at barkong pangkalakalan. Bukod sa mga barko, nakilala din ang mga Espanyol sa pagkakaroon nito ng pinakamahusay na infantry unit sa panahong ito. Ito ang Spanish Tercio o sa mas formal na katawagan, ang Spanish Legion. Ang hukbong Espanyol ay binubuo ng mga volunteer na sundalo, kaya naman mayroon itong mas mataas na moral kumpara sa mga sundalong pinilit lamang magsilbi. Ang isang tercio ay binubuo ng 3,000 na mga sundalo o 12 companies. Ang mga sundalong kabilang sa tercio ay binubuo ng dalawang grupo, ang mga pikemen at arkebusier. Ang mga pikemen ay armado ng mahabang sibat na gawa sa bakal at kahoy na mabisang pangontra sa mga cavalry. Ang mga pikemen ay nakaayos na parisukat para masigurong hindi sila masasalakay sa gilid. Malakas ang depensa ng formation na ito, ngunit mabagal kaya naman kapos ito sa offensive power. Para palakasin ang kanilang opensa, kasama sa tercio formation ng mga pikemen ang mga arkebusier o mga sundalong may dalang baril o arkebus. Ang mga arkebusier ay nasa magkabilang gilid ng pike formation, kaya naman tinatawag silang manggas ng tercio. Kapag malayo pa ang mga kalaban, papaulanan ng mga arkebusier ng bala ang mga ito. Gayunpaman, kapag malapit na ang mga kalaban, lalo na ang cavalry, mabilis na tumatakbo ang mga arkebusier sa loob ng tercio formation para protektahan sila ng mga pikemen. Sa ganitong diskarte, nagawang pag-isahin ng Spanish Empire ang proteksyon na dala ng mga sibat at ang offensive power ng mga baril. Ang mga tercio ay hindi lumalaban ng mag-isa. Bagkus kasama nila sa battlefield ang iba pang tercio formation kung saan ang mga ito ay nakaayos na para bang checkerboard. Ang tercio formation ng Spanish Empire ay naging napakabisa, kung saan kinatakutan sila ng lahat ng kanilang mga karibal sa Europa at walang naglakas loob na pigilan ang kanilang imperialismo.
Kagaya ng iba pang mga dakilang imperyo, ang pamamayagpag ng Spanish Empire ay hindi panghabang panahon. Ang Spanish Empire ay nasangkot sa napakaraming digmaan sa loob at labas ng Europa. Ilan sa mga digmaang ito ay ang 80 Years' War, ang Anglo-Spanish War, ang Franco-Spanish War, ang War of Spanish Succession at napakaraming iba pa. Ang mga digmaang ito ang nagtulak sa Spain na magtatag ng malakas na naval at land force na nauna na nating nabanggit. Dahil sa sunod-sunod na mapapaminsalang digmaang ito, dumating ang punto na malaking bahagi ng yaman na kanilang nakukuha sa kanilang mga nasakop na lupain ay napupunta na lamang sa maintenance ng kanilang hukbong sandatahan. Bukod sa pagkaubos ng salapi ng Spain, unti-unti na ding nakahabol sa lakas nito ang mga karibal nilang bansa. Noong 1588 sa Anglo-Spanish War, dinurog ng British Navy ang kinatatakutang Spanish Armada sa isang labanan. Sa pagkatalong ito, naglaho ang imahe ng kalakasan ng Spanish Navy at nagsimulang maging mas mapangahas ang mga karibal nito kagaya na lamang ng France, Netherlands at Great Britain. Lalo pang nanghina ang imperyo sa pagpasok ng 17th century dahil sa pagpasok ng mga hindi mahuhusay na lider kagaya na lamang ni Philip III at Philip IV na namuhay ng marangya at hinayaan ang kanilang mga kaibigan na mamuno. Makalipas ng 17th century, ang Spanish Empire ay anino na lamang ng kanilang tunay na lakas. Marami sa mga dati nitong teritoryo ang naagaw na ng mga karibal nitong bansa. Ang huling pako na magsasara sa kabaong ng Spanish Empire ay nang sakupin ito ni Napoleon Bonaparte noong Napoleonic War. Panandaliang naputol ang kontrol ng Spanish monarchs sa mga lupain nila sa labas ng Europa, sanhi para magkaroon ng pagkakataon ang mga sinakop nila na mag-alsa. Ilan sa mga halimbawa nito ay sina Simon Bolivar ng Colombia, Jose de San Martin ng Peru, at Miguel Hidalgo Costilla ng Mexico. Kinalaunan, ang mga pag-aalsang ito ay nagresulta sa mga ganap na rebolusyon na sumira sa Spanish Empire. Sa mga sumunod na dekada bago ang 20th century, nanatiling nakahawak ang mahinang Spanish Empire sa ilang maliliit nitong kolonya sa Amerika at Asia, kagaya na lamang ng Cuba, Puerto Rico, Palau at ang Pilipinas. Ang huling hininga ng naghihingalong imperyo ng mga Espanyol ay kanyang kinuha noong 1898 sa pagwawakas ng Philippine Revolution at ng pagsisimula ng Spanish-American War. Sa digmaang ito, inagaw ng Amerika ang mga natitirang teritoryo ng mga Espanyol sa Asia at Amerika, simbolo ng pagsisimula ng The American Imperialism.
Ang Spanish Empire ay nagtagal ng halos 400 taon mula 15th hanggang 19th century. Sa mahaba nitong kasaysayan, ganap na hinubog ng imperyong ito ang kasaysayan, kultura, pananampalataya, ekonomiya at politika ng mga bansang nakasalamuha nito. Nagwakas man ang Spanish Empire, ang mga pamana nito ay patuloy pa din nating nadarama at tinatamasa sa kasalukuyan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya naman siguraduhin napindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.